Ito, napakalaking pagkakamali ng mga kalalakihan. Guilty rin ako dito. Kape muna tayo. Kwentuhan tayo tungkol dito. Boys, listen very carefully. <laughs> Okay. Ito ay real talk. Tayong mga kalalakihan, isinasacrifice natin ang magandang ugali ng isang babae versus doon sa pagiging sexy niya at maganda. So, anong ibig ko sabihin? Ito, bibigyan ko na kayo ng example. Kapag kayo ay nakakita ng magandang babae na sexy, no? Gorgeous, ravishing, outrageous, no? Nakakita kayo ng maladyosa, nakipagkilala kayo, type din kayo, nagkagustuhan kayo. Tapos nalaman mo, napakasama pala ng ugali ng babae. So what happened? Ito, pagkakamali ito na matindi ng mga kalalakihan. That man will sacrifice everything, no? Yung sama ng ugali niya, tatanggapin niya yon para lang dun sa kagandahan. Yan ang ibig kong sabihin. Napakalaking kagunggungan nito. Bakit? Kasi pagdating ng panahon, bibigyan ka ng napakalaking dilubyo at problema ng babaeng ito. Yun ang hindi naiintindihan ng mga kalalakihan. Tayong mga kalalakihan, peaceful tayong tao. Peaceful tayo. Tahimik tayo. Tayo ay kalmado. Kasi hindi kagaya ng mga babae na every month nagkaka-mens yung mga yan, nagpa-fluctuate. So, yung ano nila, pag-iisip nila, magulo, dramatic yan. Erratic yan, lalo na kung malapit ng datnan ng mens, di ba? Tayo mga lalaki, kalmado tayo eh. Minsan, nasa ilalim lang tayo ng puno, no? Pasipol-sipol, o kaya naglalaro lang ng phone. Ganun lang kasimple. Simple tayo eh, no? And that is our nature. Yun ang malaki nating pagkakamali. Gusto natin ng peaceful na buhay, gusto natin kalmado yung environment natin. But what happened? Namimili tayo ng babae na chaotic. Isinasacrifice natin yung magandang ugali ng babae versus doon sa kanyang physical appearance. Yun ang napakalaking pagkakamali. So, bibigyan ko pa kayo ng matinding example. Halimbawa, no, yung girlfriend nyo o yung wife ninyo, o girlfriend pa lang, let's say girlfriend pa lang, di pa kasal.
Eh merong matinding ugali, let's say, gastador siya, no? Kita mo kung paano siya mag-spend ng money, yung spending habits niya, grabe, no? Tapos ay ang sama ng ugali niya sa mga tao sa paligid niya. Binupulaan niya yung mga tao, madamot siya, at marami pang iba. Tapos ay madali siyang magalit, tapos pag nagagalit siya, siya ay nagwawala, hindi niya kayang kontrolin ang emotion niya, mababa ang kanyang emotional intelligence. Tapos ang araw, eh meron siyang ginawang matindi sa iyo na hindi mo talaga nagustuhan. <clears throat> Kung ano man yon. Isang araw nagpunta kayo sa beach. Pero before nagpunta kayo sa beach, eh, ikaw ay nagdidesisyon na na gusto mo nang humiwalay. Kasi may ginawa nga sa yung hindi ka nais-nais eh. No? So, may ganon. Ngayon, iniisip mo na, ano kaya no, hiwalayan ko na to, langya talagang buhay to, ang gulo-gulo nitong aking girlfriend, no? Very chaotic woman talaga siya, no? Tapos nung nasa beach na kayo, pucha, naghubad, no? Nagtupis. Eh, sobrang sexy. Nagulantang ang lahat ng kalalakihan na dinaanan niya dun sa beach. Yung mga nag-iihaw ng liempo, no, nasunog ang mga balat dahil tumaob ang ihawan. Dahil sa natulala, nalimutang may iniihaw, yung isa umurong ng hindi natingin sa ihawan, nayapakan ng baga, at may mga kung ano-ano pang nangyari. Kita mo kung papaano nagulantang yung mga kalalakihan doon. Magbabago ngayon yung isip mo. Ako pala ay napakaswerte sa aking girlfriend na ito at sobrang sexing pinagkakaguluhan at nagre-resulta ng aksidente sa beach na ito. Maraming mga lalaki ang mga nabibighani at nahuhumaling. So, what will be the effect in your mind? You will decide na magstay sa kanya behind all those things na ginawa niya sa'yo. Yon ang napakalaking kalokohan ng mga kalalakihan sa panahon ngayon. Lalong lumala, lalong tumindi. And then what will happen? You will accept all those problems in the future. You will, or you are willing to accept. Tatanggapin mo, sexy eh. 'Di ba? Maligaya ka eh kasi sexy yung ano mo, yung girlfriend mo. Lalo na kung yung magsasabi sa'yo, "Pre, pre, girlfriend mo ba yun? Oh, grabe pare, swerte ka. Parang tumama sa Mega Lotto niyan." 'Di ba?
Para kang ano, may girlfriend na celebrity. O ganun. O kaya model. Lalong lalaki ngayon yung ulo mo. And then kahit anong gawing abuso ng babae, kahit ano, you will accept because sexy siya. Because maganda siya. And that is the reality sa panahon ngayon. Kung yan ay sexy at napakasama ng ugali niyan, mag-isip ka. Kasi kung hindi ka mag-iisip, masisiraan ka ng bait. Alam nyo, marami akong followers dito ang nagsisisi dahil sa nangyari sa kanila. Yung iba, hindi na makapagtrabaho. Grabe yung traumang inabot.